Kakantahan kita, kumaring Emma, eh. Isa lang ang isang hapit na hapit, honey. Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Di ba ga? At mahilig magbalot ay. Ay! Kapal ng mukha mo. Tapos kayo na ko'y bibirahan mo na mangungutang ka ng isang daan at ibibili kita ng bigas at lang limang pirasong kamatis. Hates! Kapal naman ng mukha mo, ani. Ilaga mo iyang iyong bag na Dior at siya mong lamunin at nang mabusog yung iyong sikmura mo, ah. Lente ka, yabang na yabang mo, wala ka naman palang pambiling bigas. Eh! Marites, eh hindi ko pa agad naiabot sa iyo yung hinira mo sa akin walang daan, eh. At bumalik ka na lang mamayang hapon. At gawa ng nasa taas pa, ako'y aakyat pa sa taas. Eh, ako'y madumi ang kamay at ako'y nagkakalkal ng lupa man dito sa aming garden. Eh, bumalik ka na lang mamayang hapon, honey. At ibibigay ko sa iyo, honey. Ay, hala, hala, sige, sige. Pag-isipan mo, honey. At babalik ako dito mamayang hapon, ha. At kung ako'y makakahiram din naman sa iyo, hindi na ako magsasabi sa iba, honey. Hala, sige, sige. Salamat. Hala, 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 sige, sige, sige. Bye-bye. <laughs> Mapapaaga ang punta ko sa Baguio, mga kumarites, honey. At gawa ng may nangungutang sa akin. Ay! Muta mo namang makautang ka sa akin ng walang daan. Sinasabi ko ng mga ganay, ani. Yan ay sa formeri. Mabait. Pagsisingilin mo na hindi na. Kaya, ay! Lintek! Bahala ka sa buhay mo. Mared ballpen ka sa dongganon. Buisit. <laughs> Bay, di na ako sa Baguio, kumarites, ani. Ay, good luck! Sa hulogin mo sa dongganon. Lintek! Sorry. Ganyan lang ang sinasabi ko. Uy, maiba ko. Eh, bakit nga pala kay naandito uli? Ako'y pumarito. Ay, ako'y hihingi ng limang kilong bigas. At wala na kaming bigas. Ay, kumuha ka na ng limang kilong bigas diyan sa baba. Nasa sako. At ikay bumababa na, honey. At baka ikay mabaril ko. Lintek. Marisa! Queenie! Jessica! Abaho! Ay, hindi ko kayo sinuswelduhan tatlo diyan para magchismisan laang diyan sa ibabahan eh. Abaho! Ay, mahiya naman kayong tatlo. At kayo may overbali pa sa akin. Di ba ga? At nung nakaraan ay nagsibali kayong sabay-sabay ng tigbabaing timil. Aba, tapos ngayon ay makikita ko kayo na andiyan. Pagigising ko pa lang ay wala akong makitang mauutusan kong magtimpla ng kape ko. Aba! Hey, hingka, hingka, hingka. Antayin ninyo ako din sa baba at ako'y bababa ha. Hingka lang. Oh, iniiyamot ninyong tatlo. Eh!
Kayong tatlo, hindi na kayo natututo. Araw-araw na lang na ginawa ng Diyos. Na lagi na lang kayo chismisan, chismisan. Abo! Ay, ano? Sayang lang ang pinasusweldo ko sa inyo kung ako naman pala hindi ninyo susundin. Ilang beses na tayo nagkakaganayan. Aba! Ay, ano na? Ate Soul! Oh, nag-aano ka diyan? Ako yung nagpiprito ng isda, Laura. Nagpiprito ko ng isda at piniprito ko itong halaman namin at nang siya kong maiulam. Kitang-kita mo nang naggagamas, tatanong mo pa. O ay bakit baga? Ay wala naman, Ate Sol. Ay kata na. Saan naman tayo pupunta at ikay nagyayaya? Aba ho, ay parang nalilate naman yung iyong utak, Ate Sol. Ngayon ay pwede na mag-apply uli sa Tupad. At gawa ng tapos na nung kamakailan yung mga nagwalis nung unang batch. O ay baka ngayong second batch ay tayo ay makakadali at tayo ang mapapasama sa listahan ng mga magwawalis. Oh, ay di maigi rin na tayo merong inaantay na four five. ten days lang tayo magwawalis, Ate Sol. Suhas! Naman, Laura. Ako ay hindi na naasa diyan na tayo mapapasama pa diyan sa tupad na iyan. Kahit pa isang daang beses mag-apply diyan, kung sa barangay lang din naman natin ipapasa, ay huwag ka nang umasa. O, ay di bagat magkatunog. Yan ay laging ganay. Uh, ay ibig mong sabihin, Ate Sol, aayaw mo nang mag-apply sa tupad at gawa ng ganayon nga ang nangyayari. Yun naman ay dati pa nilang ginagawa. Ay baka naman ngayon ay bago na at bago na ang mga nakaupo sa posisyon nila. Di bagat naaalala mo pa ang kanilang plataforma noong sila'y bago pala ang nangangandidato? Natutulungan daw nila ang mga mahihirap na kagaya natin na mga solo parent. Abo, eh, ikaw na may nagtatanim agad ng galit, ayun naman ay may hangganan. Ay paano baga naman ako, Laura, hindi madadala? O di bagat nung first batch ay iyang si Kagawa Dennis ay nanguha ng mga nag-a-apply sa tupad. O ako'y nakapag-apply na din ng usang applyan. O ako ba kayo napasama? Di ba tayo mga solo parent naman talaga noon po? Eh? Di ba nga tayo nga hindi napasama at gawa ng tayo na member ng solo parent, honey? Tapos ay, ang pinagkukuha ay di yung kanyang mga kamag-anak, honey. Abo, ay samantalang yan si Luz Biminda ay solo parent na, ay may A X pa. Aba, ay lahat na ipinakyaw. Ay wala naman tayo magagawa. At kamag-anak ni Kagawad. Oh, Aasa ka pa, Laura. Huwag kang hangal. Para ka namang nasisiraan ng bait. Magpapakapagod ka laang, magdala ng papel mo ng paulit-ulit. Ay tatambak lang sa barangay at gagawin pang iwang ng pawit pag walang tubig. Para kang tanga. Oh, anong tinitingin-tingin mo diyan, kagawad? Narinig mo ang sinabi ko. Totoo lahat yung sinabi ko. Totoo lahat iyon. Kaya huwag ka nang magsalita. At baka yung ulo mo ang gamasin ko at kalbuhin ko. Lintik. Ay utas. At sinabi na ang real talk kay kagawad. Eh! Makamadamay pa'y makauwi na. Makapagmamak na laang ng aratilis. Di ang kanatisol.
Palwa. Sorry.